Evelyn, alam mo ba yung issue ng tungkol si Jesu Cristo daw ay mas mababa sa mga anghel? Ang Iglesia ni Cristo, INC, ay nagtatalo sila. Yung mga pinupost sa Facebook, pati ang mga Catholic, nagre-reply sila at tinatawanan nila yung sinasabi sa post ng mga tiga-Iglesia ni Cristo. Pero alam niyo, hindi dapat kayo nagtatalo eh, kasi dapat sila, nalalaman nila kung anong ibig sabihin at kung paano ginawa ni Jesu Cristo yung kanyang pagsasakripisyo para sa lahat ng tao. Basahin natin, gusto ko lang ipaano habang ginagawa ko to. Hindi nga ako marunong magsimento eh. Eh, gusto ko, basahin natin. Gawa tayo ng, ito, video na ito, video natin para sa kanila. Pakuha nga yung Bible, Evelyn, habang ano, total, preparation day naman ngayon eh. Habang nag-aayos lang ako.
Ano babasahin natin?
Sige, basahin mo sa Hebreo 2 verse 9. Hebreo. Hebreo.
Sabi sa Hebreo 2 verse 9.
Ayan.
2 verse 9.
Sige.
Kundi nakikita natin si Jesus na sa sandaling panahon ay ginawang mababa kaysa sa mga anghel, na dahil sa pagdurusa ng kamatayan ay pinutungan ng kaluwalhatian at karangalan, upang sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos ay maranasan niya ang kamatayan alang-alang sa lahat.
Ayan, napakalinaw. Totoo nga naman, mas mababa ang ating Panginoon si Jesu Cristo kaysa sa mga anghel. Pero sa panahon na siya ay naging tao, sabi nga sa Filipos 2 verse 6 to 8, siya ay naghubad ng kanyang kadyusan at nakihalubilo sa atin dahil sa ating mga kasalanan. Kung bubuksan mo sa Pangalawa Timoteo 2 verse 9, pwede bang makibasa sa Pangalawa Timoteo 2 verse 9, sa simula ng 9 hanggang 10?
Sabi sa 2 Timoteo 2 verse 9, na dahil sa kanya ay nagtitiis ako ng kahirapan, maging hanggang sa pagkakaroon ng tanikala na tulad sa isang masamang tao. Ngunit sa salita ng Diyos ay hindi nagagapos. 10. Kaya aking tinitiis ang lahat ng mga bagay dahil sa mga hinirang upang kamtan din nila ang kaligtasan kay Kristo Jesus na may kaluwalhatiang walang hanggan.
Ayan. Yan, malinaw na. Nagtitiis siya na bagamat hindi siya masamang tao, tinuring siya na masamang tao. Nagtiis siya na parang may tanikala sa kanyang kamay sapagkat inako niya yung kasalanan ng mga tao. Ito yung plan of redemption. Kung babasahin natin, napatunay sa Apokalipsis 22, verse 12, na siya ay magdadala ng gantimpala sa lahat ng mga taong matutuwid. At sa 13, pinatunayan na siya yung Alpha at Omega. At sa 16, pinatunayan na siya yung si Jesus. At kung babasahin siya si Jesus at tingnan mo kung sino yung kanyang sinugo. Pabasa sa Apokalipsis 22. Apokalipsis Apocalypse 22 verse
Ito na. Apocalypse 22 verse
22 verse 12 muna.
Apocalypse 22 verse 12. Ako'y malapit nang dumating, nadala ko ang aking gantimpala upang gantihan ang bawat isa ayon sa kanyang ginawa. 13.
Sandali lang.
Okay.
Sandali lang. Sino kaya yung nagdala ng gantimpala diyan? Wala pang binabanggit. Pero basahin mo sa 13 hanggang sa 16. Sa 13 muna tayo. Pabasa sa 13.
13. Ako ang Alpha at ang Omega, ang una at ang huli, ang pasimula at ang wakas. 14. Mapapalad ang naghuhugas ng kanilang damit upang sila'y magkaroon ng karapatan sa punong kahoy ng buhay at makapasok sa lungsod sa pamamagitan ng mga pintuan.
Okay.
15.
Sige, basahin mo na rin. 16. 15. Basahin mo na rin. Pero mas maganda kung 16 muna para mas mabilis tayo.
16. Akong si Jesus ay nagsugo ng aking anghel upang sa iyong magpapatotoo ng mga bagay na ito at sa mga iglesia. Ako ang ugat at ang supling ni David upang magningning na tala sa umaga.
Ayan. Pabalik ka sa akin. Ang video na to ay gusto ko lang ipakita na si Jesucristo, sa verse 16, ididiin natin na si Jesucristo, kung kukunin ko yung Bible, ay ganito ang sinasabi. Sabi sa 16, akong si Jesus, siya yung Alpha at ang Omega, ako ang Alpha at ang Omega, ang una at ang huli. Kung siya'y tao, paano siya naging una at huli? Siya yung Alpha, siya yung Omega, ang pasimula at wakas. Ang sabi dito sa 16, akong si Jesus ay nagsugo. Dahil ba siya'y mas mababa sa mga anghel? Inutusan niya o sinugo niya mga anghel upang sa inyo'y magpatotoo ng mga bagay na ito sa mga iglesia. Ako ang ugat. Si Jesucristo ang tinutukoy. Siya ang ugat. Siya yung supling ni David. Siya po yung nagniningning na tala sa umaga. At sabi, siya rin yung espiritu. Siya yung babaeng ikakasal ay nagsasabi, halika. At ang nakikinig ay magsabi, halika. At ang nauuhaw ay pumarito. Ang may ibig ay kumuha ng tubig ng buhay ng walang bayad. Kaya sa makatuwid, ang plan of redemption, mga kapatid, ay ito ay ginagawa niya na kahit ano pa man, naging tao siya, namatay, bumalik sa pagka-Diyos, ginagawa niya ito para sa iyo at para sa akin. Salamat po.